So a day in my life as a laagan nga naabot bisan asa. So for today's video, guys, nga rin na pud ta maglaag sa Biliran Bridge. Kutob ra ta Biliran Bridge kay di na ta kasulod padulong Naval kay quarantine pa na siya. Mao to, so pamatian na lang ninyo. Welcome to our vlog! Char! Hi, te!
Hi!
So hi day ko na Juvelin, no, wala jud ko kay kita na Juvelin. Busy na kayo si future nurse. Ay, taan na dira na nagpakit-cute pa na sa Ti Juvelin dira. Ako na siyang gipangutana kung kamusta iyang day. Okay ra daw kuno iyang day. Mao to na mga uwat na Miss Biliran Bridge na tara nagpa-cute-cute tras Angelica nahala to ra jud piling gwapa jud kaayo oy, may ba gwapa. Nya sagiin na lang gud ninyo oy nga na anak.
Vlog. Vlog ko vlog. Oh, mag-vlog ko vlog.
Nya mao to naputol lang akong gistorya kay magpa-picture sa Ti Jubilin bisag nag-vlog-vlog ko nahalat to nagposing na jud siya. Oh, pak to arata tarang model sa Biliran Bridge. Oh, pak to ara pa jud na kana jud nala sige kay nag-video lagi ko ay gisamok-samok jud ko Ate Jubilin na ganahan pa jud siya pa-picture apil ang dagat na tara nagtuwad-tuwad na bisag di hapit maklaro kay init kistanan. Makita ni Ate Jubilin ba masingkuhan masiguro ko <laughs> pa jud Ate Jubilin buyag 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 nya diha ning ana nako nga unya na oy, unya na nako kita na picture tan-awa ni ron ilugo na niya turag kawanag ilog na ato mao to ato na lang ni insert niya picture na tara nara ang result, di ba nindot man day hapon ora to oy. Salamat sa inyong pagtan-aw.